Sample. Kinabukasan, lumabas na ang resulta.
Positive for alkaloids, flavonoids, saponins, tannins. Minsan matutumba ka, madadamage yung paninda mo. Yun, parang feeling mo na criminal.
Uh, full-time na po sa pag-create ng short videos or Facebook Reels.
Ang mga ginagawa niyang short videos mula sixty hanggang ninety seconds lang.
Hi, Wawa.
For minus five cooling with menthol freshness. Dare to get closer.
I am ready for the flight.
Ng Facebook stars. May value siya. zero point zero one dollars ang isang Facebook star na matatanggap mo. Isang topic. Pag-isipan mo kung ano yung mga maaari mong i-discuss tungkol doon sa topic na yon na kaya mong i-discuss in one minute. Ang pangalawang challenge mo is paramihin mo ang views niya. Yung third, yung monetization. Yung mga
Sa mga nagbabalak
Kinahanglan jud bunua kay mo eh, lawas puhunan ra ba?
Tara, check mo to.
Hindi sa lahat ng pagkakataon ang iisip.
Because they want to learn and they want to be entertained. Kaya kailangan talaga mas maging responsable tayo sa ating content. Yung reels natin, magiging safe lang siya. Depende sa pag-iingat din ng may-ari. Ang maaaring maging danger, yung merong gumamit ng content mo, tapos i- i-upload ng iba.
May sure kay sa mga timag.
Ang pinakamalaking pro sa freelancing at gusto ng mga kabataan yung
Muna nga magwayway og hangyo og one fifty.
The cons, obviously, the salary or the income is not consistent.
Samantala, si J V na kakamonetize lang ng account noong nakaraang buwan. Matatanggap na raw ngayong buwan ang kanyang unang sweldo. Sahod reveal naman dyan.
Unsay maabot og Makim?
Lingkuran na yung mga make-up dyan.
Ah.
Aesthetic chair.
Nya magdada ka og nga na mag-service ka.
Yes.
Pasan ay. Semi-labor day dating ni mana ron. <laughs> Muniwang na jud ana Kim.
Nung nagsimula talaga ako, hindi ako
Wala may katulog.
Mabago.
Ay, love
Thank
Thank you so much, mga kapuso. Kung nagustuhan niyo po ang videong ito, subscribe na sa G M A Public Affairs YouTube channel.
Kila dito matangtang, Kim.
Ikaw no.
Don't forget to hit the bell button for our latest updates.
No.
Wala ka si Rina.
<laughs> Si Rina Pagkaso jud ako na rin imong mata.
Wala na si Rina.
Iya kay maot ra ba imong kamot? Imong i-display. Uh, Ano video na ba ka? Wow, sana all. Ang tambok lagi si Disney Princess.
Nabae na si Disney Princess.
Pero gwapa siya, Zwag.